Hi guys! For today's video ay samahan nyo kaming mag-almusal sa isang restaurant na na-discover namin dito sa Siquijor, ang Salawaki Restaurant. So bali katabi nga lang pala itong restaurant na to ng aming hotel na Bada Guest House kung saan kami nagstay for 2 nights. Ayan. So siya yung restaurant ng Swakihan Guest House. Ito yung entrance papuntang restaurant. Tignan nyo naman guys. Bali vibes. Ayan. So na-curious lang kami since kita yung restaurant na to pag nandoon ka sa view deck ng aming guest house. And nakita namin ang ganda ng mga canopy nila at saka mga upuan and setting. So nag-decide kaming dito mag-breakfast for today. Ayan. Ito nga pala yung kanilang mga guest house. You can check booking.com for the rates. And ito yung kanilang restaurant na Salawaki. Tignan nyo naman guys, pagigising ka sa umaga tas dito ka magbi-breakfast, talagang gaganahan ka at magigising ka. Dahil sobrang ganda ng view. Ang lamig ng hangin, napaka-fresh ng hangin nila dito. Tuwing gabi nga pala ay may live band dito, rinig dun sa aming guest house. Ayan. Tignan nyo guys. Lahat ng anggulo pwede kang magpa-picture dahil ang ganda. Facing the white sand. And may parang sandbar pa nga dyan eh. Ayan. Yun yung aming guest house sa kabila. Okay. Ayan. So, it's around 7 a.m. Wala pang masyadong tao. And magbe-breakfast muna kami before going to the tour. Ito nga pala yung kanilang menu. Ayan, so meron silang breakfast. And kita nyo naman hindi ganun kamahal compared sa ibang hotel. Ayan, may mga sandwiches, mga fusion. May iba't iba rin silang salad and mains. Ayan.
May mga budget rice bowl din sila. And syempre, hindi mawawala ang mga cocktails. May mga bundle din for big groups. May happy hour nga pala sila hanggang 6 p.m. So discounted yung mga drinks and cocktails. Yan, sobrang dami ng kanilang mga menu. And ito nga pala yung ilan sa aming mga in-order. Unexpectedly guys, ang sarap halos lahat ng in-order namin. Lalo na yung kanilang mga shake and drinks. Even yung pancake masarap din. Hindi lang maganda yung pagkakaluto pero yung taste is masarap. So nakadalawang set kami ng mga drinks since sobrang fresh yung kanilang mga fruit shakes. Yan, pati itong tuna omelette ang sarap din. Tanungin natin yung kanilang mga reviews.
Ano ba?
Sarap. Paano sarap?
It's good. It's good in my tummy.
Videohan lang po natin yung kanilang view habang nagbe-breakfast. Kamusta naman? Okay.
Hindi siya creepy.
Ikaw?
Okay lang. May basag dyan yung ano mo?
Overall guys, ay sobrang nag-enjoy kami sa breakfast dito sa Salawaki Restaurant. Hindi siya ganun kamahal, malaki yung servings at sobrang fresh ng kanilang mga juices and shakes. So that's our Salawaki Restaurant reviews. Thank you for watching and see you on the next videos.